Nakakatakot sumakay sa e-bike. Para tutumba. Ayan mga idol. Sakay kami ng e-bike. Challenge ka. Dok, okay ka lang dyan, Dok. Ikaw na ang driver, Dok.
Ano to? E-bike?
Kapit, yes. Kapit yan.
Hindi na kaya ng puro mataba.
Ah. Ah.
Tapos hindi makaabot hanggang doon.
<laughs>
Hanggang dyan lang tayo. Saan ba tayo, Moa?
Oo. Ah, mga idol.
Kala ko mag-aayala tayo. Doon lang tayo sa M O A.
Muwa na lang para malapit. Ah, ang init na eh.
The Heritage.
Kaya malapit na kami dyan. Kunti na lang. Ah. Grabe. Qualified palang umikot dito ang e-bike.
Di ba inuli na ito dati?
Diyan tumaob yung ating ano, eh, A T V. Ito, ang Roxas Boulevard, EDSA.
Station.
Ah, may kaliwaan pala talaga. Ayun na, sa stoplight, oh. Ayan na, mga idol. Racing na natin. Uy, nakakatakot.
Yan, double double.
Ang tibay ng bike, ang laki, oh.
Dito pa rin si Tonton.
Dok, kaya mo yan, Dok.
Saan?
Yan pala
Ah, oh. Isipin mo, mga pinaghuhukay natin yan dati. Idol, oh.
Excuse me.
Yan. Yan, Hotel one oh one. Kabi yan, kabilang yan. Yan.
Uniqlo. Ako po, one fifty.
Uy.
Talaga.
<laughs>
Ay, talaga.
E-bike eh.
Hindi ba ito bilang sa ano?
Hindi. Travel time.
S M D C.
Yan na, nasa Mall of Asia na kami.
Chimney Barbecue. Ito pala ang Chimney Barbecue. Mister Product. Production.
Ay, kotse pumasok. Yan o, yung kotse.
Ano yun?
Ganyan.
Ganyan yung Mirage.
Oo.
Ayun na yung globo.
Ay, yung globe, hindi mo pinik...
Doon yung, doon yung site. Ayun, ayun, ayun.
Uy, yung globe.
Ayun yung site, oh.
Sa yung globe mo.
Ah, sa Wadji.
Kami. Bilis.
Uy, iba yan.
Yeah, nandito na kami, mga idol.
Meron ka?